Go see.
Just give me my money. Yeah! Just give me my money. Yeah!
Family Dantes nakikiuso rin sa Give Me My Money Challenge at si Dingdong Dantes ang pinagtripan nina Marian, Ate Sia at Sixto.
Just give me my money!
Yeah!
Just give me my money!
Sa nakaraang birthday ng Prime King na si Dingdong Dantes, dumating si Marian Rivera sa venue na dala-dala ang birthday cake para sa asawa. Napaka-sweet ni Marian Rivera dahil siya talaga ang may hawak ng cake hanggang sa matapos mag-wish at mag-blow ng candle si Dingdong.
Thank you, thank you, thank you. Thank you guys, thank you, thank you for
Samantala sa birthday episode ng programang Family Feud kung saan host si Dingdong Dantes, sinurpresa at dinalaw siya ng kanyang mag-ina. Narito naman ang mga behind the scene ng photoshoot ng mag-asawang Marian at Dingdong Dantes para sa Smart Parenting Cover Magazine.